Sa bawat pagsubok at hamon ng panahon, ang Pambansang Pulisya ng Pilipinas ay nananatiling matapat at tumatalima sa mandato nitong maglingkod at protektahan ang bawat mamamayang Pilipino. Mula noon hanggang ngayon, patuloy na isinasabuhay at isinasapuso ng bawat miyembro ng pulisya ang pagbibigay ng marangal at taus-pusong pagseserbisyo at pagmamalasakit sa lahing Pilipino. Saan mang sulok ng bansa, ang Philippine National Police ay naitatag noong Enero 29, 1991 mula sa pinagsanib na Philippine Constabulary at Integrated National Police. Sa bisa ng Republic Act 6975 o ang Department of the Interior and Local Government Act of 1990 na nasa ilalim ng superbisyong pang-administratibo at operasyonal ng National Police Commission o NAPOLCOM. Kalaunan, ito ay mas pinaunlad pa sa pamamagitan ng Republic Act 8551 o ang PNP Reform and the Reorganization Act of 1998 at pinalawig na puwersa na may adhikaing national in scope and civilian in character na bukod sa naglalayong ipatupad nito ang batas at panatilihin ang kapayapaan at kaligtasan ng bawat isa, sakop din nito ang pagbibigay ng mabilis at maayos na serbisyong publiko sa tulong ng iba't ibang makabuluhang programang inilunsad ng pambansang pulisya saan mang dako ng bansa. Sa paglipas ng mga taon, ang PNP ay patuloy sa pagsulong ng mga pagbabago at napapanahong transformasyon, di lamang sa aspeto ng pamumuno at administrasyon nito, kundi maging sa pamamaraan at sistema ng pagtanggap ng mga magiging miyembro nito, promosyon, pagsasanay, kagamitang pampulisya, pasilidad, mga polisiya at panuntunan, at maging sa pakikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya at sa pamayanan. Sa pamamagitan ng mahusay at magiting na pamumuno ng kasalukuyang ama ng pambansang pulisya at ngayong ipinagdiriwang ng PNP ang ika-33 anibersaryo nito na may temang Serbisyong Nagkakaisa at may Malasakit sa Kapwa Tungo sa Maunlad at Ligtas na Bansa. Mas pinagtibay pa nito ang paghahatid ng tapat at marangal na serbisyo laban sa banta ng anumang pagsubok at tawag ng tungkulin sa pamamagitan ng serbisyong nagkakaisa. Ang makasaysayang selebrasyon na ito ay sumasalamin sa katapatan, Kadakilaan at kabayanihan ng bawat miyembro, maging ang kanilang sakripisyo at dedikasyon na kanilang ipinamamalas para sa hindi matatawarang serbisyo at pagmamahal sa ating inang bayan. Ito ay magsisilbing pundasyon upang ang katatagan at determinasyon ng pambansang pulisya sa paghahatid ng dekalidad na serbisyo publiko ay mananatiling tapat, marangal at kakampi ng bawat Pilipino. Ang pulis na maka-Diyos, makabayan, makatao at makakalikasan. Sa ngalan ng matapat, makatotohanan at marangal na serbisyo, ang PNP ay hinding-hindi titigil sa paglaban at pagsugpo sa anumang banta ng seguridad at sa tulong ng SerbisyongNagkakaisa ng simbahan at ng buong pamayanan at sa suporta ng pamahalaan, ang inaasam nating katiwasayan, kapayapaan at kaunlaran ay ating magiging abot-kamay at tiyak na makakamtan.